Okay, okay. Okay. Ano?
Maiyak.
Ha?
Maiyak.
Tain na. Naa sila diya, bro. Kaki. Okay, okay. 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 Bro. Hindi ako nag-iisa, guys. Kasama natin si Bro Joseph na sa likuran natin. At maraming mga nagsasabi dito. Ito ba yung cemetery, bro, nga na may umiiyak, no?
May nagpapakitang kapre.
Di rin, dito?
Ah.
Saan banda daw?
Basta dito lang ano.
Ah, okay. Hanapin na natin. Doon lang tayo mag-split up, bro. Sa gitna, siguro. Uy.
Dito ko masyado
Dead end man dito, bro.
Dito. Dito.
Ah, dito. Mayroon din dito. Diyan ka. Dito ko.
Oh, dito.
Ha? Okay. Split up kami ni Bro Joseph. At ang sementeryo na to, guys, dahil undas ngayon, nilinisan to kanina siguro to. Ayun o. Located pala tong sementeryo to, guys, dito mismo sa Trento. Ah, ito lang pala. Ito yung sinasabi nila ni Bro Joseph na mayroon daw kapre. Pero may nagkwento din sa atin na mayroon daw umuungol dito. Uy. So, split up kami ni Bro Joseph, guys. Andun si Joseph. Dito naman ako. So, nung araw daw to, paundas na kasi ngayon eh. Kaya nilinisan na nila. Ayan oh. Pero nung araw daw to, guys, matalahib to. Eh, paundas na kasi. Kaya ayun, nilinisan. May kawayan dito, guys, oh. Uy, ano yan? Uy, Nakatumbang kawayan. Ayun guys, parang tinusok na ako ng karayom dito. Kaya dali-dali na akong
Aki.
nilisan yung lugar na yan. Okay. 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 Bro. Bro. May tumutusok sa ako. May tumutusok sa ako. May tumutusok. May tumutusok sa ako, bro. May tumutusok sa ako.
Saan?
Doon. Sa kawayan.
Eh?
Oh, oh. Eh, hawakan mo nga, bro. Hawakan mo. Tumutusok sa ako, bro. Kanina pa ako, yan, oh.
Diyan doon.
Ikaw daw punta dito sa kawayan. Dito sinundan ako, bro.
Sino na eh?
Siba tayo, bro.
Ha?
Siba tayo. Wala kang naramdaman?
Wala. Pero may ano.
Ako ang inano nito. Tapusin naman yan, bro. Sige, mag-in live ka na. Aw, in video ka na. Aw, ikaw, subukan mo doon. Sa may kawayan. Ha?
Ayan.
Oh. Guys, tinutusok-tusok. Dito yung motor namin. Tinutusok-tusok yung likuran ko kanina. Parang karayom. Akala ko insekto lang. Tapos sinundan pa na sinundan dito sa... Yan, oh. Eh. Ay, si Joseph.
Ha? Ano?
Maiyak.
Ha?
Maiyak.
Tain na. Naa sila diya, bro.
Maiyak. Maiyak.
Grabe.
May umiyak kayo dun.
Ha?
May umiyak.
Ano? Babae?
Babae.
Sige nga. Bro, ano yung sa likod ng ano bro? Nicho, bro. Saan, saan?
Diyan banda.
Alday, ayan na naman, bro. Kay! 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 Bro, si Bata, bro.
Di kaya?
Di kaya, bro, si Bata, bro. Ano yan?
Ira.
Ha?
Ira.
Eh. Okay. Si Bata, bro, si Bata, bro. Ayun guys, kada lapit ko doon, tinutusok-tusok yung katawan ko. Kay! Kay! Sige, left tayo. Babay mo na, babay mo na.
Sige, sige, sige.
Tara, tara, iba tayo.
Kasi ba't kami guys? Ba't kami?